Okay. Hello guys! So andito na tayo sa Hinaguan and ito na ang ating bagong trabaho. Hindi na po tayo masyadong magba-vlog kasi mahina na. So napag-usapan namin ni Sisi Brenda na dito na ako mag-work muna sa farm para meron tayong panggastos, <laughs> pang-maintenance.
Maintenance.
Ayan ang bago nating boss.
Ako foreman.
<laughs> Ako foreman.
Ay, tuyong pala
Ay, oo. So, halika kayo, maglilinis tayo, okay? So, kailangan malinis lagi dito. Dito muna tayo magsimula. Maghapon. Oo, maghapon natin. Ay, dami langgam! So, totoo po yan. Kasi, alam niyo naman, hindi naman laging ganon. Lagi talaga may ups, laging may down. Okay? So, dito na tayo tatambay, tas stay in po tayo. Oo. Kaya, abangan lang sa susunod na mga kabanata ang ating mga adventure. So, dito pa. Ayan, linisan natin ito mga to. Lapit po. Oo.
Yag!
Mag-aalis tayo ng mga maliliit na
Yag! Biraha sa itong host, biraha. Biraha.
mga pinagyosihan, mga ganyan. Okay, so ngayon,
Tubura na lang mo bisag dili katihon.
saan pa tayo? Doon tayo banda ulit.
Ah, giunto na kisaksak nang gitry lang na.
O, di ba? Wawalisin natin lahat.
Dito biraha ang host. Biraha mo dito.
Wawalisin natin lahat ng mga kalat. Ang dami dito, oh.
Wala oy, hala ha. Biraha ba balik dito.
O, di ba?
Hi.
Ayan, ito na ang ating mga bagong ka-workmate, si Dodong. Elementary student pa yan, pero masipag na siya dati pa. Okay? <laughs> So, halika kayo. Ito pa dito, madami pa tayong linisin. Oo. Kasi, alam nyo naman, marami tayong mga bayarin, madami tayong kailangan mga bayaran. Kailangan nating magbayad ng Meralco, kailangan nating magbayad ng telepono. Eh, Sabi ni Brenda, ano ba, kaysa mag-hire pa ako ng kung sino-sino, kayo na ang nandito. Hindi na ako maghahanap ng iba pa. O, di kami-kami na lang. So, si Oyong naman po, siya po ang bagong hardinero. Ay, si Oyong. Beshi!
Hi!
Oo, siya po ang bagong hardinero din dito.
Yes, ay yung hardinero yun.
<laughs>
Yun yung
Nagbasa. Animal. O, di ba? Ang dami ko nang nawalis. O. Kita nyo? Off mo muna. Ali ba? Ali. O, ito pa na naka-play na yun. Okay. Ay, nagbasa pala siya. O. O, diba? So, tingnan nyo siya, kahit siya ang may-ari ng farm, siya pa rin ang hardinero, si Brenda, di ba? Ganun talaga yun, guys. Kailangan ma-maintain. Ay, ano to? Ba't may mga ganito dito?
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Okay, babalikan natin ito. Itapon muna natin ito dito malayo. Tara. Hala kay dali.
Na ba nang alis ay?
Kuya Bia. Kalanday. Ma'am, sinay ka mas birinda.
Ha? So, ay, balikan natin ulit doon yung winawalis natin. Kasi madaming mga kalat, mga abubot. And of course, ito na yung trabaho talaga natin ngayon, guys. So, kailangan pagbutihin natin ang ating trabaho. Oo. Ay, madami dito kasi lagi nila tumatambay. Ayan, mga cigarette butts. Kailangan maalis natin lahat yan. Ay, may laman pa yung candy. Oo. O, malinis natin to. Okay, okay na siya. Para sa susunod ng mga guests, wala na masyadong kalat at saka dumi. O, diba? Kailangan laging ganyan. Kailangan lagi tayong naglilinis.
Gong barayan niya.
Ako ha? O, diba? So, ngayon, doon na tayo sa kabila. O, diba? Nalinis na natin. O. O, diba? Ganyan lang yan, guys. Unti-unti yan, pero naalis natin lahat yan. Ang ating advocacy ay alisin ng mga plastic. <laughs> O, at saka mga papel-papel. Ganyan, o. Diba? Tsaka mga upos ng sigarilyo. So, ayan na po muna guys ang ating trabaho. And tatapusin muna natin trabaho natin, okay? So, I'll see you later.
So, I'll see you later, guys. Bye-bye! Bye! Mars! Oh, eto din naman ang ating Mars, si Mars Mira, na siya ang lagi din nagbabasa. Isa rin po siyang kasama ko sa trabaho. And Mars Mira is doing the gardening today.
Trabaho.
Di ba, Mars? So, see you later, Mars.
Hindi, nagdadamo lang ako.
Yes. Damo-damo-er. <laughs> At yan guys, ang kasama din natin sa trabaho, ang ating mga kumare, si Melmar and si Mang Rhea. Say hi everyone! Huh?
Magbaso ka na niya.
Magwalis pa ako, Day. Meron pa pala tayong hindi nawalis dito, Day. So, hold on. Okay. Oh, yeah.
Uyo, pagkakot og yuta. Sige, sis. Dilihan ka sungit ha.
<laughs> So, this will be...
So there you go, guys. That's the gardening. Okay. Hoy, may carrots ako pala. Kunin ko yung seeds.
Balik
Okay. So farming, farming, everybody.
Tambak ko.
O, diba?